Mga kabalen, good morning! Ay, alas 4 ng madaling araw, are. Sumakit ang aking ano, yung talampakan ko, gout na naman ata to. Magkape tayo. Umaga na naman. Malapit nang matapos na naman ang ating bakasyon. Isang linggo na lang, higit. Balik na tayo ng Canada. Samantalahin natin. Konting araw na lang. Magkape muna tayo. Wala itong stand ko ya. Yan. Diyan tayo sa, ito yung literal na dirty kitchen. <laughs> Mapait na. Hindi na ako marunong nagtimpla ng ganito. Ito na ang ating kape dito. Nagdala kasi ako ng kape na brewed, pero wala tayo. Ay! Nagdala ako ng kape na brewed, pero wala tayong machine. Ito na lang, yung press. Press machine. Yan, kape na. Kape na yan. Cellphone ko di marunong makisama. Jay? Ole, magkape na ka. Na? Ay, masarap. Pupunta kami mamaya ng fish pond eh. Ay, may pasok si Rasli? Oh, pupunta kami mamaya ng fish pond. Mamimingwit daw si ano. Kahit walang laman yung fish pond, magmimingwit si Gio. Aray, sakit ng aking... Lady, nakita ka na naman sa video. Yung nakita yung katawan mong siksi. Dito tayo, buhay probinsya. Dito yung mga tao, maaga, maaga maggising. Sa bagay, doon din sa Canada, maaga rin nagigising.
Ay, oo. Atin pa sobrang kape?
Meron pa.
Naalala ko oras din tang si AJ, nung oras dumating si AJ, alam mo? Ginising nila ako eh. Baka mga bandang alas.
Kaya pwedeng Pinutas na pa.
Oh. Si Biber lang. Sila pa lang ang buong pamilyang kasama, si mama mo eh.
Kaya sa kayo bayan, pero lamig to.
Ha?
Kaya bayan.
Sa mismong loob?
Kitang mismo kay bayan na ninyo.
Sinasama ko, ngayon masakit yung paa ko eh. Nag-ihaw-ihaw kasi sila kagabi. Pumunta sila sa bayan.
Ihawan ka rin eh.
Ha?
Madakal ihawan.
Nung nakaraang uwi na, nag-ihaw din tayo eh. Pero sa ano lang, sa bungad, sa highway. Umitim na ako. Dating nagbili ako ng tinapay, yan, no? Lay.
Ba, may kala ko na ka?
Yan. Ali, nabengi. Umuulan. Yung pasok mo? Ha? Nice talking. Hatid muna tayo sa school ni Rasli It. Ay. Paano ba itong ano? Walang stand tong ating cellphone eh. Okay. Ba't yung car mo ganito? Ah, ba't ganito yung car mo, Rasli? Natatanggal. O, tara na. Tulungan mo yung mama mo to. Hindi ako sanay mag-drive na walang backup camera. Pag ito nabangga, wala. Oh, good luck.
Okay, ang tagal, Day. 200 yan.
Ha?
100 videos.
Oh, 200 videos lang daw. 199 na yan. Paakyat tayo.
Akyat tayo ba?
Akyat tayo ba? Oo. Muntik na.
Nakating sakyan keng gulot?
Wala ba dyan?
Wala.
Diretso! Umuulan, sana tumigil ito. Maganda umuulan eh, presko, pero siyempre maganda yung walang ulan. O, kakakanta, Rasli, ma-copyright tayo. <clears throat> Dati dito lang nag-aaral sina mama mo eh, Rasli, dito sa school na to.
Yes, I know.
O, ikaw, naglayo-layo ka pa. Dapat doon ka na lang mag-aaral doon sa inyo.
Ayoko. Grade 2 na ako eh.
Grade 2 ka na?
Yes.
Tapos ng grade 2, grade 4. Tapos grade 6, no? Sumisingit naman tong kotse na to.
Buda.
Singit, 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 singit tayo. Pag hindi tayo sumingit, hindi tayo makakapasok. Di ba? Singit, singit lang. Sige. Konti yan. O, di ba?